Romualdez, no? Lumaban tayo ng tama, no? Laban yung tama. Labanan yung kadiliman. Bakit hindi niya labanan yung kadiliman na pinagagawa nila dyan sa Congress, no? Dapat labanan nila yung kadiliman na pinagagawa nila dahil doon sa BICAM report na mga <laughs> blanco yung papel, no? Bakit andyan sa kanila yung kadiliman? Bakit nililigaw nila ang taong bayan, no? Ito si Romualdez, kung tutusin ay kapanipaniwala yung sinasabi. Kung tutusin, bakit ang kadiliman ay nandyan <laughs> mismo sa Congress? Andyan yung kadiliman sa Congress, no? Bakit hindi nila labanan ang kanilang pinagagawa dyan sa Congress? Di ba? O, isulong ang interes ng taong bayan. Paano mo isusulong ang interes ng taong bayan kung ikaw mismo ay malaki yung <laughs> interes? Unang-una sa pondo ng taong bayan, yung BICAM report na sinasabi na nga ng mga abogado, ito ay labag sa konstitusyon. Kadiliman po yan eh. O, kadiliman yan, pagpasok niya sa bulsa nila ay magiging maliwanag pa. Dahil yung pera na yan ay gagamitin sa eleksyon. Pambira naman.